I'm Janine Reyes from San Ildefonso, Bulacan. 15 years na kami sa Natasha Business. Hindi lang po talaga yung buhay namin dati. Yung father ko po is magsasaka and then yung mother ko po is nananahi lang. So, ayun po, nung nag-start ang ate ko na mag-college, nag-isip yung parents ko kung ano yung pwede nilang pagkakitaan na extra. So, nandun na nga po, dumating na si Natasha. Yung mother and father ko po talaga, sila yung nagbumotor dati. So, na-witness ko yun. Inaabot sila ng ulan, ng araw, tas minsan ginagabi pa ng pag-uwi sa pagde-deliver. So, napakalaking blessing nung binigay ni Natasha sa amin. Kasi dahil kay Natasha, unti-unti kaming nakapagpundar ng sasakyan, nakapagpagawa kami ng bahay. Dati po kasi by order lang kami sa Natasha. So, kung ano yung order, yun lang yung pinapadeliver namin. So, ngayon po, nakapagpagawa na kami ng stock room kung saan doon namin nilalagay para mas mabilis namin na isoserve po yung mga items po namin. Nakapag-open na rin po kami ng store noong 2010. So, dahil po kay Natasha, unti-unti talagang natupad yung pangarap po namin. Ayun. Kay Natasha, hindi mo problema yung malaking kapital kasi bibigyan ka niya ng opportunity para kumita or makapag-start ng negosyo mo. So, kung problema mo yung puhunan, magandang mag-start kasama si Natasha kasi bibigyan ka nila ng support, may mga training sila na ipinoprovide sa amin para mas ma-enhance yung leadership, yung marketing skills namin and strategy para mas tumatag yung Natasha Business po namin. Meron po akong mga trainings na na-attendan. Yung second gen, nagkaroon sila ng training po para sa mga second gen, kaya mas na-enhance po yung leadership skills ko that time. Yung training kasi hindi lang basta papagalingin ka niya, kundi marami ka ring matututunan, marami kang makikilalang mga bagong kaibigan, marami kang madidiscover sa sarili mo na kaya mo palang gawin, na hindi mo kayang gawin dati. Ngayon po kabilang kami sa Natasha Excellence Awardee. Dahil po doon nakakapag-travel po kami sa iba-ibang lugar ng free. At the same time po, napapa-experience din namin sa mga dealers namin yung mga perks na na-experience namin kay Natasha. Yung message ko sa mga gustong mag-start ng Natasha, maganda kung simulan nyo na ngayon. Kasi malaking bagay, malaking tulong sa atin kasi bibigyan nila tayo ng opportunity na kumita na hindi natin kailangan ng sobrang laking kapital. Ang kailangan lang talaga natin is yung hard work, yung tiwala. Yun lang. I'm Janine Reyes, and together, let's make your business more successful.